Ito ang regalo ni Kuya Mit sa atin ngayon.
Paano?
Oh, ito po ilalagay natin doon sa kubo naman, ay sa farm. Oh, ito na po yung 8,500.
5.
Halika dito. Ayan, magandang buhay mga Kafarmer.
Hello, hello, hello.
Nandito na naman tayo kay Kuya Mitz sa kubo dahil meron po siyang pinopromote ngayon na bagong kubo na, oo, dating pang duwende pero ngayon pang tao na.
Hello, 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 good morning. Dating duwende.
Nagulat ako kasi akala ko parang, alam mo na, pang gimmick lang, pero ang cute at ibibigay daw sa akin para, ito po ay couple kubo, pang couple kubo, pang tatlo, kahit tatlo pwede na eh.
Pang-email. Naging totoo na. Pang-apat.
Ito po ay pwedeng pwede sa inyong maliit na garden, kung maliit lang po ang space ninyo at gusto nyo talaga magkaroon ng kubo na para sa inyo yan.
Garden. Swak na swak.
At murang-mura lang. Ayan, so, pero bago ang lahat, nandito po tayo ngayon sa DNS Bamboo Craft, siyempre, ang suki natin.
Bamboo Craft. So,
At di-discuss na naman natin ang mga prices kasi ang dami pong nagtatanong, marami na namang nagtatanong, magkano ang ganito, magkano ang ganyan.
oo, yung may nabili na dito isa eh.
Oh, di ba? <laughs> Hindi po kasi talaga maganda naman. So, ayun. Tapos, ayan, ang dami din po niyang mga ibang produkto. Unahin na, pagpapaayos pa ako ng ngipin din eh.
<laughs>
<laughs> Ayan po mga ka-farmer, meron siyang naandun, no? Mga kubo naandun.
Malaki
So, kung gusto niyo ready-made na, walang problema. I-deliver na lang po sa inyo. Ito, ano to?
5x7.
Oh, 5x7 naman. Oh, nandito naman po tayo sa 5x7. At ang kinaganda, maganda na po yung mga poste nila.
3x4. Poste.
Ayan. So, darating po sa inyo, uupuan nyo na lang. At kung gusto nyo naman mas masinsin,
Pwede order.
tatanungin ko, mas maganda pa talaga nakanet
Maganda para yung ibon di papasok.
yung ibon. So, inet pa rin natin yung sa akin.
Oo, mas maganda yung kayo.
Ano? Tsaka mas matagal ba ang pawid? Anong ano?
Pero yung net, pag kasi yung ibon hindi makakapasok.
Tapos hindi pa babalik na rin ng hangin pagka hinangin, ano?
Oo, safety siya.
Oo. So, ayan po, nakanet na rin yan, ha? Oo. May net na rin yan. So, nandito po tayo para ipakita yung mga presyo ng ating mga kubo. Bamboo made kubo. Na pulido ang pakagawa. Gawang San Carlos.
Arayat.
San Carlos!
San Carlos.
Design. Mga taga San Carlos po kasi ang gumagawa dito.
San Carlos tayo.
San Carlos, Pangasinan. At syempre, nandito tayo ngayon sa Arayat Highway. Papasok pa po ito, papunta po itong Cabanatuan, papunta itong San Fernando.
Ayun.
Lagpas lang po ng Cleantech.
Ayan, Arayat Magalang Road.
Walter Mart.
Oh, Walter Mart, papunta po kayo dito. Mga ilang meters na lang, wala nang isang kilometro, siguro mga 500 or 400 meters sa kanang bahagi. Makikita nyo naman po yan. Ayan. So, dito tayo para makita nyo naman. Katabi ni Dr. Cortez Hospital na wala nang nakatira ngayon.
Wala na.
May multo, wala naman.
Sarado na.
Walang multo.
Wala.
Wala ka nakirinig na umiiyak na bata.
Tao lang.
Ha? May tao ba dyan?
Tao lang yung multo.
May nakatira.
May nakatira dyan.
Ayan. So, wala na.
Nagbabantay.
Wala naman daw. Nandyan pa pala yung mga aircon, no?
Oh, nandyan lahat.
Ano?
Kompleto pa yan.
Oo. Ayan. So, maiba tayo uli. Ito ay magkano?
23.
23,000. Isipin nyo mga ka-farmer, 23,000.
Oh.
At yung kubong ipapakita ko sa inyo, 8,500 lang.
8.5 lang.
8,500.
Oh.
Low budget na kubo na mai-enjoy nyo na. Nako, kwentuhang maghapon, tambayan, kapihan, marites, pwedeng mag-date pang couple po mga ka-farmer.
Saan ba yun? Ditan.
Ayan. So ito naman, anong size kasi ito?
5 by 7.
5x7, 6x8.
6 by 8.
So 6x8, napakalaki na pala. Ito pang maramihan na. Ilang tao na po ang ano dito. Oh, ayan oh.
Yan, 6 by 8 yan.
Ang ganda na pala dito. Ayan. Tapos, pwede po kayong magpa-customize kagaya ng ginawa ko sa kubo ko.
Pwede.
Yung kubo po namin ay tiles na, no?
Pwede.
Mag-request ka na oh, wala ng flooring.
Walang flooring.
Pero maganda din naman kasi. Tamo, sinfeed naman yung pagkakagawa nila. Matagal na din po ito. Tsaka, mabilis lang namang i-repair.
Madali lang.
Oh. Tapos, sabihin ninyo baka binubukbok. Meron naman tayong pang remedyo, yung naptalina, tsaka diesel, ay paghaluin nyo, tunawin nyo, lusawin yung pang ano, oh, tapos kung may blowtorch kayo, nakita ninyo binubutas yan, painitin nyo lang po yan, mamamatay na yung oo.
Remedyo. Saka diesel. Lulusan tapos paitan. Pahid na. Painitin. Mamamatay.
Tapos syempre, alaga na lang po sa barnis. At kung gusto nyo po ng mas magandang barnis, again, sinasabi ko uli, pwede rin.
Pwede.
Oh, yung magandang barnis.
Mag-request.
Kasi syempre medyo mahal yung magandang barnis.
Mag-request.
Pero mas maganda naman talaga.
Maganda talaga.
Maganda. Isusuli pa yung sobra sa inyo.
<laughs>
Hindi yan, honest po ito si Kuya Mitz. At dito walang down payment.
Walang down payment.
Walang down payment. Wala lang scammer.
Walang scammer.
Oh, wala pa naman ang scam sa'yo.
Wala naman.
Wala pa. Talagang mahal ka ng Panginoon.
Oh.
Pinoprotektahan ka, Kuya Mitz. Ayan. So, eto. Tapos sa bubong. Kunyari, let's say, ayoko ng ganito. Gusto ko mas masinsin. Pwede ba?
Pwede, pwede.
Oh. Kasi, syempre, ito po ay, kumbaga, ito yung standard nila. Pero kung gusto nyo pong mas masinsin pa at mas matibay yung mga maliliit na talaga ang ano, yun.
Pwede. Yun. Ipasadya.
Ipasapasadya nyo. I-request nyo lang po. Kasi kung gusto nyo talagang ganun. Tapos, kung let's say, paano naman pala, kung gusto ko, kayo, magaling pala kayong gumawa ng pawid.
Oo.
Oh, gusto ko kayong magkabit ng pawid.
Oo. Pwede.
Pwede ba?
Pwede.
Ayun, sa inyo na rin ang pawid nun.
Oo.
Oh, ayan mga kagaya po ng ginawa ko din sa akin. Meron kaming tinayong kubong malaki na kainan, bakal.
Bakal. Bakal.
Ngayon, namumroblema ako sa pagbububong. Dito ako lumapit kay Kuya Mitch. Siya na po ang nag-arrange ng lahat. Tapos by request pa, gusto ko masinsin, sininsinan pa. Oh, ganun po 'yun. Kaya yung mga roofing, kagaya ni Boss Regs, sa kanya rin po lumapit. Kasi meron ding ginagawa niya.
Ginagawa namin ngayon.
Nakita ko nga sa vlog niya. Kaya lang bawal daw pala sa subdivision yung pawid.
Kaya nilagyan ng long span.
Long span. Kaya nga sa vlog niya, sabi niya, na doble ang gastos.
Pero yung kabuuan niya, may upuan pa doon, kawayan.
<laughs> Oo. Parang may kwarto yun.
Oh, may kwarto yun. Tsaka kawayan din.
Ano yun? Oo nga, eh, pero ibig sabihin, ang ganda ng pakagawa.
Oo.
Sa gitna parang may mga rooms ano.
Oo, may kwarto yun. Oo.
Ano yung paggagawing hotel?
Bahay na talaga yun.
Ah, bahay talaga.
Oo, bahay na yun. Pero yung terrace niya, kawayan lahat.
Alright.
Yung flooring niya, kawayan.
Ah, maluho ang nagpagawa. Ano? Galing, galing, galing. So, ayan, medyo magastos yun mga farmer. Pero, sabi ko nga, kung saan ka masaya, doon ka.
Oo, doon ka. Oo.
'Di ba?
Oo, siyempre.
So, ito ay magkano naman? Presyohan na natin lahat ito.
28,000.
28,000 pesos. So, inuulit ko, kung may 8,500 ka, may kubo ka na. 'Di ba?
Oo.
<laughs> Ito, ganun din yan.
Dati,
Parehas.
parehas lang.
Parehas yan. Yung TP hindi pumatok, ano?
Hindi pumatok yan.
Hindi pumatok yung TP. Pakita lang po natin yung TP, mga ka-farmer.
Palusot lang. Oo.
Hindi po ito pumatok. Itong style ng kubo na ito, wala, hindi po pumatok ito. Ayan. Meron ako nakikita, malalaki.
Oh, pwede mo pasadya yan. Laki.
Yung malalaki. Kaya lang sabi ko nga parang iba kasi, di ba kagaya po nito.
Oo. Kasi walang upuan to eh.
Oo, tingnan nyo, oh.
Walang upuan eh.
Pangtulugan lang talaga, no? Eh, pagtatayo kayo, magbubuga kayo sa gitna.
Oo. Mainit na. Aircon.
Oh, aircon. Pang ano to, honeymooners ito. <laughs> Mga pang resort po pwede yan. Yung mga, alam niyo na, pang resort na parang tulugan lang, yung mga beach front, yung mga ganon.
Pang-resort yan.
Pwede siya. 'Di ba?
Oo.
So, ito naman ang mga side products niya. Syempre, may tumba-tumba. Yung bayaw ko, linagyan ng spring. Loko-loko yung bayaw ko, madiskarte yun eh.
Ay, nilagay niya?
Yung binili sa'yo, linagyan niya ng spring dito.
Oh.
Pag gumano siya, tinutulak ka.
Oh.
<laughs>
<laughs> Maganda.
Magaling. Oh, ito, gawa sa Molina.
Maganda.
Mangga.
Hindi, mangga lang yan.
Mangga. Magkano naman po itong sala set na ito?
Bali, 16.
Oh, 16,000. Sa mga mag-uumpisa ng pamilya, bagong lipat, gusto niyo ng furniture na, alam niyo na, simple lang.
Kung mababa yung budget nila, kawayan.
Oo. Kawayan, mayroon din siya.
Ito.
Kawayan. Ito po, kawayan. Hindi kasama yung aso, ha?
Kawayan. Oo. Oo, kawayan.
Oo, oo. Ito naman uli na naman. Pakita naman natin siyempre yung mga produkto mo.
Oo.
Malay mo may mga bago tayong viewers.
Yung ito, Melina yan.
Ito maganda. Ah, Gemelina. Magkano po yung Gemelina?
Bali 28 yan.
28,000. Ayan.
Dalawang side yan.
Kita natin.
Dalawang side table yan.
Tapos ito parehas lang na. Ito magkano?
Oh, ito pares lang yun doon.
Magkano?
16.
16, 16,000.
Oo. Oo.
Ayun.
32.
Ito maganda, Kuya Mets. May magandang design ito ah. Ito salamin na no, lalagyan.
Mga salamin yan.
Bago pong design ito, maganda oh.
Oo, salamin.
Ito magkano?
20 lang yan.
28,000 din. Ayan oh.
Dalawang side.
Ito, lalagyan niyo po ng salamin kasi ano to eh.
Salamin yan.
Salamin.
Kailangan yan.
Tapos kung kailangan niyo din ng kama, bambo, naalala ko nung college ako eh, ganito ang tulugan ko eh.
Oo, yan.
Oo. Lagyan ko lang ng mura pa noon, ang bili ko 500.
Mura lang dati.
Noon ano.
Oo.
Pero matagal na yun, 20 years ago na siguro. Mahigit. Mahigit 20 years ago. So mga 25 years ago na. So, meron sila, ano kasi ang tawag po doon?
Yung bench.
Bench na yun, yung bench na yun. So, ayan, meron din siyang blinds na kawayan, iba-iba po ang size.
Line.
Kung gusto nyo ng design, na pwede din pala.
Pwede kayo magpasadya yan. Magpasadya. Oo, kung ano yung sukat, yun ang gagawin namin.
Oh, ayan, pasadya din pala pwede. Lahat pala nagpasadya ako ah, hindi ko alam ah.
Oo, pwede kayo magpasadya. <laughs> Pwede kayo magpasadya.
Pero maganda naman. Kasi yung gusto ni Bebe medyo mahaba daw.
Oo, pwede.
Ah, pero okay na yun.
Magpasadya.
Okay na yun.
Gusto niyo yung mahaba.
Pinabarnisan niya na. Okay na. Ganda.
Okay na.
Ayan ah. Tapos, meron po siyang kubo na malaki na. Ito may naka-long span din.
Malaki na. Nakalugsan na.
Oh. Kasi ang ginaganda dito sa long span, hindi din po mainit kasi nakapawid din yan. Parang dinoble nila.
Yung dito, yung
Yung pawid, ito hindi na. May kisame na talaga, no?
hindi na yan. Kisame na yan.
Ah, modern na talaga ito. Ito, modern na po ito.
Modern kubo na yan.
Oh, may aircon pa, oh, may naka-screen pa siya.
Air contact na yan. Kaya hindi na mainit.
Oo nga, ano.
Ito yung pawid talaga.
Naka-aircon. Oo, pawid. Mamaya na po natin papakita yung 8, 5 kasi surprise yun.
Surprise.
Pero magugulat po kayo, mga ka-farmer, magugulat po kayo.
Ito yung oh, pawid to.
Ito, malaki naman na ito. Ito pang malaking ano na. Pero ang ganda nito ah. Pwede to sa ibabaw ng fish pond, ano?
Ayan, pawid. Oo.
Ha? Maganda. Ayan, oh.
May nagpapagawa sa akin, ganun sa'yo din. Walang flooring. Ito.
Ah, ang ganda po mga ka-farmer. Ang tingnan niyo, oh. Oh, mayroon pang ano doon.
Ginagawa niya sa lab.
Ayan, oh. Mayroon pang higaan. Pwede kang maglagay ng kutsyon dito kasi siyempre, kalimitan kasi ano diyan, yung pag summer, ano?
Ito. May.
Summer, mainit, lalabas ka ng bahay, at least presko ka. Oh, di ba? Tapos maganda. Pero alam mo maganda, Kuya Mitz?
Oo.
Maganda gumawa kayo, may mga outlet na lahat.
Yung mga kwarto na.
Oo, may saksakan na kuryente.
Pero pag isuggest nila, pwede.
O, pwede din naman po pala. Pwede kayo mag-request pala. Gusto ko may kabitan na, may ano ng pang electric pan tsaka ilaw.
Suggest nila. Oh, wala, mayroong benta na din yan.
May wiring na. May linya na po ng kuryente.
Gumagawa kami din yun.
Oo, may linya na ng kuryente. Kasi
Kompleto na din yun.
masarap din naman kumain sa kubo ng may gabi, kahit gabi, di ba?
Oh, may ilaw eh.
Oo, may ilaw lang. Di ba? O, napasarap yung kung ano man ang gagawin ninyo. Eh, handaan, di ba? Kunting kwentuhan, inabot ng gabi, may ilaw. Ayan.
Ito yung ginagawa namin ng poste niya sa kubo, ipapatong namin.
Ito para saan ito?
Bis niya, bis.
Ah.
Sa bis.
Oh, maganda.
Oo. Papatong dito. Para mataas. Hindi masisira yung paa.
Oh, yun po ang mga suggestion ni Kuya Mitso.
Oo.
Maganda pala, ipatong nyo na lang dyan.
Oo.
Paano kaya yun? Di aakyat ka.
Hindi, bibigyan namin ng 3-step hagdanan.
Ah, may hagdanan din.
Oh, parang ganito yung hagdanan niya.
Oo. Kasi po, para hindi maakyat din ng anay, ano?
Ito. Pero ito medyo mataas yan. Ito. Ito, bis.
Oo nga, ano.
Yung hagdanan.
Maganda dyan kasi hindi maakyat ng hagdanan, ay, ng anay.
Oo. Ano. Oo. Lagyan ng langis lang yung pinagsusuwilan.
Ayun. Oo. Si ano ba ito? Hindi. Iba ito.
Hindi, iba.
Ah, akala ko si Saddam.
Ito si Saddam.
Oh, si Saddam.
Ito yung order.
Ito buhay pa pala si Saddam.
Oo, ito yung order, walang flooring.
Nag-reincarnate si Saddam. Ayun, ang laki.
Walang flooring to.
Ang laki pala ang ginagawa ni Saddam.
Oo, walang floor.
Saan po ito di-deliver?
Sa papuntang Bataan.
Bataan ito. Nakapanood din lang siguro, ne?
Oo. Oo, kay Kafarmer ba?
Oo. Ayan na po, ginagawa na po yung kubo nyo.
Oo.
Naalala mo yung pangalan? Hindi na.
Hindi. <laughs> Nasa Amerika yata.
<laughs> Oh.
Long span din ito.
Long span din.
Oo, pero walang flooring.
Maganda nga na. Maganda po ang ano, kahoy, oh.
Long span din yan.
4x4, ano ba yan? 4x4, 5x5.
Oo, 4x4.
Malalaki pala. Tibay.
Hmm.
So ito po walang flooring. Ang papatiles niya rin siguro.
Walang flooring yan. Oo.
No?
Hindi ko tinanggal ito, may papatong.
So ipapatong ito.
Pag yan, itatiles din yan. Itatiles din yan.
Mas maganda nga naman.
Ito, nakapasok sa bahay daw.
Ha?
May bubong na. Ipapasok sa ilalim ng ito.
Sa bahay ilalagay?
Oo, yung may glahe sila na open na malaki.
Baka open yung ba?
Ipapasok na doon.
Oh.
Kaya ito, yung sukat niya, medyo mababa yung bubong.
Ipapasok siya sa loob.
Ipapasok namin sa ilalim.
Eh paano nyo to? Babaklasin? Hindi na.
Hindi na, kasi may sukat na. 9 feet.
Pero paano nyo ipapasok no? Open pa yung bahay. Baka ginagawa pa lang.
Open, open. Malaki. Malaki yung parang grahe na malaki.
Ah, doon siya sa loob, ano?
Parang budiga.
Oo, oo, oo. Kakaiba din ang naisip ng nagpagawa na yun, ano?
Kaya hindi na masisira.
Oo. So ano sukat nito, Kuya Mitz?
6 by 16.
6 by 16. Magkano nyo kung binigay?
70. Long span.
70,000.
Oo.
Oh, long span naman na po kasi talagang ano.
Long span man.
So ibig sabihin, pawid pa muna, hindi na.
Ah.
Hindi nyo na ipapawid.
Ay, hindi. May pawid pa yun.
May pawid pa, oh. Si papatong pa po yung long span, parang pinakakisame na, pero wala naman palang ano dun, ano.
Oo. May pawid.
Galing ah. Ba't pinalong span niya pa? Ito, parang parehas ng size nito.
Oh, parehas lang yan.
Ayan oh, mga farmer. Basta sabi ko, pwede niyo pong i-request na masinsin kung gusto niyo ng masinsin. Ayan oh. Ayan. Ang ganda.
Ito pala, 80 kasi pawid. Ay, pawid sa kalungspan.
Ah, 80,000. Ayun pala.
80,000 yan.
Si Kuya Miss magpapalugi yata.
<laughs> Mapabagsak. Kasi lalagyan namin pawid tapos
May ilang ano din to ginagawa? Ilang araw din?
isang buwan din. Matagal din, oo.
Isang buwan din?
Matagal din.
Oh. May one month din pala ginagawa.
Ito yung 80, ito yung 70.
80, 70.
Oo, 70 ito.
Ayun. Ito po yung 70,000.
Kasi may flooring siya.
Ayan, oh, flooring nga naman. Oh.
Yan.
Tapos ayun nga, oh, ayun, naka-size na yun na pang kutsyon, ano? Kung gusto mo lagyan ng kutsyon, pwede siya.
Oo, tapos lahat may bangina dito.
Oo nga, ayan, oh. Galing, ah.
Ito, walang papag yan, open lang yan.
Oo. So sila na ang ano.
Lamesa niya, dalawa.
Pero ibig sabihin,
Oo.
as is na yan. O mayroon pa siyang flooring din na naka-ready na.
Wala, nakatiles na doon. Ipapatong na. Lalagyan nilang tiles.
Ano, hindi ko maintindihan kung anong gusto nila, no?
Ito, parang sa'yo, ipapatong dito. Mag-aasinta sila.
Ah, oo, tiles na, no.
Oo, itatiles nila.
Hindi ko maisip, papasok sa loob ng bahay, ano, kubo.
Oh, ipapasok nila yun sa loob.
Oo, ibang klase, ah.
Hmm.
Ayan.
Kasi kainan nila daw.
Ah, parang dining nila kung ano na eh.
Kainan. Para pag may bisita sila, hindi na papasok sa loob ng bahay.
Ah, pwede nga, ano, pwede.
Oo, para hindi madumihan.
Parang doon na sa, ano.
Oo. Doon na
Tapos meron pa, bago ang lahat, bago natin puntahan yung 8,500 na kubo, saan ba tayo pwedeng dumaan? Ito ba yung ginagawa mo to?
dito.
Ano ba? Nasaan ba yung sarado mong bahay?
Ay, yung ito, yung aircon type.
Ayan.
Oh, ito. Yolanda. Yolanda type.
Ah, Yolanda. Ito po, oh, Yolanda.
Yolanda yan.
Pakita na lang natin ganyan, oh. Yolanda.
Yolanda type yan.
Ang galing, ah. Magkano naman?
Nakaabang na kuryente yan.
Magkano naman yan?
190. Ito.
190,000.
Nakaabang na mga kuryente.
Pero bahay na ito.
Bahay na yan.
Bahay na. May bumibili din po ng ganito, Kuya Mets?
Oh, mayroon yung taga-Magalang yung pumunta doon sa inyo.
Ha? Ah, oo. Ito kasi, ito yung mga ganito, maganda po ito sa mga, kunyari, let's say may resort owner kayo,
Hmm.
yung malapit sa beach o kaya may, pwede itong yung ipagawa kasi mabilis din naman yung mababawi yung puhunan ninyo.
Mababa.
Kasi syempre mahal din naman po ang parent pag nasa resort.
Nakaabang na yung mga wire.
Oo.
Lahat ito, ilaw.
Pang business, ano?
Ilaw, ilaw.
Pang personal na bahay kung gusto ninyo. Instant, hindi na kayo nag-uumpisa.
Halimbawa, pag may farm sila, pwede silang magpahinga doon. Pag nagabihan sila, may tulugan sila.
Oo nga, oo, yun ang the best.
Oo.
Kunyari may farm kayo, sa farm ninyo ipalagay, may ano, tapos naka-aircon pa, ano.
Pag may farm sila. Kasi yung doon, farm din eh.
Oh, naka-aircon pa, ano.
Ilagay niya doon.
Hindi kayo, ano, hindi kayo.
Naka-aircon yan. Saka may CR na.
Oo, abang na lang. Itututok nyo na lang po sa CR yan.
Oh, mag-asinta lang.
Oo nga, no. Pintuan na. Asintahan na. Dudugtungan na lang ng CR pala, ano.
Oo, may CR na yan. Yung papuntang CR.
Oo nga. Tama, tama. Ayan po. Binil na yan.
May ilaw na lahat ito. Nakaabang na lahat.
Oo.
Ito, may...
Paano nyo di-deliver nyo ng buo ito?
Ano yan?
I can't imagine. Maganda. Minsan nga, Kuya Mitz, pag magkakarga kayo ng kubong malaki, imbitahin mo ako pa, ma-vlog natin, maipakita natin sa mga viewer kung paano nila naikakarga ang ganun kalaking kubo.
Oo. Kubo. Hmm. Ah, sige, sige. Sige. Hmm. Ito yung panlagay namin.
Di ba?
Kasi mahaba na ito eh.
Oo. Kasi hindi ko ma-imagine ito.
Ito, maiksi lang ito yung truck eh.
Imagine niyo mga Kafarmer, ang haba niyan.
Oo.
Anong haba po nito?
18 na yan.
<coughs> Ha?
18.
Oh, 18 feet.
Oo, 18 feet.
Tapos ito lang ang pinaginagamit ninyo.
Oo, 14.
Apa. Talaga naman, no?
14 lang ito, yung truck.
Diskarte lang talaga, ano?
Kaya ito,
Ilang tao ang magbubuhat?
mga 20 na siguro.
Saan ka kumukuha?
Doon sa inyo, banyo. Marami akong kaibigan doon din.
Tapos abutan mo na lang ng ano.
Oo.
Siyempre, hindi naman pwedeng libre lang.
Hindi pwede libre.
Oh, wala naman libre ngayon.
Hmm.
Hangin, libre. Minsan nga may pollution. <laughs> Galing.
Kung may sa layo, kung may medyo malayo, malaki.
Oo, ano. Oh. Kaya talagang ano.
Kasi,
Tapos ito, tanong natin, saan ba kayo nagdi-deliver? O, saan ba nakakarating? Saan ba yung pinakamalayo muna? O, kasi meron din po silang free delivery at may charge na yun.
dito sa Pampanga. Diyan.
Bibigyan ko po kayo ng example kung magkano ang charge nila. Let's say, Olongapo.
Olongapo yung diyan, 6,000.
O, tang niya, pang ano lang, pang gasolina lang ang hiningi ni kayo.
Hmm.
Tsaka pang bayad din sa mga magbubuhat din.
Tapos sa Zambales, ganyan.
Oo.
Nagde-deliver kami diyan.
So ibig sabihin po, yung delivery charge ni Kuya Mitz ay china-charge niya na lang doon sa mga magbubuhat, sa gasolina, pang gas driver, yung bayad niya din doon.
Saka panggas driver.
Pero hindi na siya tumutubo doon kasi 6,000, wala na halos, di ba?
Hindi na ako kumukuha. Wala na, wala na.
Oo.
Yung kurudo lang ito, malaki na.
Oo. Tapos may free delivery pa siya. Saan naman?
Dito, dito sa Araya, Pampanga.
Araya, Magalang, libre na rin.
Oo, oh, libre na din yan.
O, tingnan nyo yan.
Basta Pampanga.
O, Pampanga, libre na.
Oo.
O, saan pa kayo? At mayroon silang Facebook page, DNS.
Bamboo Craft.
O, D space N S.
D S
Yung N po na yung end, yung may ganon.
Oo. Oo.
And S, Bamboo Crafts.
Bamboo Craft.
Ayan. Tapos tuloy na tayo sa 8,000.
Surprise.
Mga farmer, matutuwa po kayo. Kahit ako, 8,500.
8,500.
Kahit po ako, sa totoo lang, ina-expect ko, yung may blinag po kasi kami, napanood nyo naman na siguro yung 5,000 na kubo. Yun po, biro-biro lang yun. Na parang, ang sabi ko nga nun, pero may bumili talaga, mga na, oh, tingnan nyo.
Pero tilaan din talaga yun. Ang dami. Kasi yung sabungan sa Candaba, bumili talaga panswerte niya.
Oh, pampaswerte.
Nilagay niya sa dindi.
Oh, tingnan nyo.
Pero yung ito ngayon, hindi na duwende ngayon.
Kasi may nagpagawa sa kanya, taga Santa Ana. Ang kwento po noon, binabato daw.
Santa Ana.
Ano ba, tama ba?
Oo.
Binabato daw siya.
Hindi, swerte daw kasi walang tilaan yung kaibigan niya.
Tapos nung sinabi niya na hindi niya na itutuloy yung kubo, binabato yung bahay niya.
Ay, binabato. Totoo yun, totoo yun.
Oh, oh yun.
Kaya nagpagawa.
Oh, tapos prinamis, inano niya, finulfill niya na yung promise niya.
Oo.
Nagpagawa siya ng kubo ng natuwa naman siguro ang duwende.
Nagpagawa siya, kubo. Oo, kaya ngayon, tahimik na siya.
Ayun. Nakita niya naman kaya yung duwende na yun.
Ay, wag ko.
<laughs> Ayan ah.
Hindi, kung mga iba talaga, totoo talaga.
So may mga naniniwala po sa mga ganon ay
Totoo talaga. Totoo talaga yun.
nagpagawa po na, marami po nagpagawa pala ng kubo ng duwende na yon.
Duwende.
Isipin niyo, biro-biro lang po yon.
Marami.
Pero ito po ay totoo ta.
Nakapunta pa sa Batangas yun.
Anak ng tipaklong talaga.
Oo, yung nag-deliver.
Di nga. <laughs>
Dalawa pa yung kinuha niya.
Isipin mo ano. <laughs> Ganun kalupit. O, ito naman, oh. Ito ang regalo ni Kuya Mit sa atin ngayon.
Paano?
O, ito po ilalagay natin doon sa kubo naman, ay sa farm. O, ito na po yung 8,500 na kubo.
5.
O, pang-couple.
Oh.
Mga ka-farmer, pwede kang pumasok. Dalawa kayo, tatlo, even three. Look at that. 8,000. Ito po napakaganda sa
Gabi.
garden na masikip lang.
Oo, yung masikip na bakit.
Bukod sa ito po ay affordable, ito po ay ano, space ano, 'di ba?
Oo. Saka ito, unique, unique.
Saver.
Hindi namin inalis yung balat.
Oh, yun.
Oo, unique.
Ayun talaga. Oo nga.
Kaya sinampulan namin na hindi tinanggal yung balat.
Si Kuya Mitz. Hindi ko talaga in-expect na ganito.
Oo. <laughs> Kasi ito, pag kahit umulan ito, hindi na itim.
Oo.
Hindi katulad yung mga itim.
Ah.
Ito, hindi na, ganyan na.
Oo nga, as is na no.
Oh, lalagyan mo ng floor wax, lalong kikintab.
Ayun. So, ibig sabihin, no, tingnan nyo po, hindi po talaga clickbait lang yung 8,500 na kubo. At tingnan nyo naman ang kubong 8,500.
Unique talaga yung pagkagawa.
Ayan po ang 8,500 na kubo. Ah, oh, hi ka, Kuya Mitz.
Maganda yung pagkaparin. Oh.
Ayan, oh, ayan.
<laughs>
Pwede kayong kumain. Eto, may papag pa.
Dito.
Ayan, oh. May yosi pa si tropa. Ayan. Eto, ayan.
Dito.
Oh, dito yung, oh, galing, galing.
Pag kumain sila. Oo. Pag ilagay natin doon, pwede mag dito.
Oo nga, picturan nga.
Yung picturan. Yung ilagay natin doon sa gitna.
Oo nga. Oo, oo. Galing. Hanap natin ang pwesto ito.
Oo.
Ang ganda.
Pagandahin mo na lang.
Oo naman, syempre.
<laughs>
Ako na bahala dyan. Ayan, oh.
Kasi ito, hindi kukupas kasi hindi namin nalis yung balat.
Ang galing. Oo. Papabalspar ko na lang ito.
Oo, hindi namin nalis yung balat.
Oo.
Kaya unique.
Tsaka, oh, ito po ah, 'di ba?
Unique talaga.
Minsan gusto niyo ng kubo. Ah, iniisip ninyo, paano ko na saan ko isisiksik? Masikip lang yung garden.
Masikip.
Naku po. Ah, ano sukat nito?
3 by 3.
3 by 3. <laughs> Kasya ang dalawang tao.
Pero ito lang, yung flooring lang.
Oh, yung flooring lang. Oo nga.
Yung flooring lang yan.
Tingnan nyo naman mga farmer ang 8,500.
Oh.
Oh, meron ka ng mini kubo na pwedeng tambayan ng tao, hindi pang duwende.
Yan. Pwedeng, oh, pangkapihan pa.
Oo nga no, ang galing. Ayos ah.
Lumaki na ngayon.
Oo. Galing. Pwede ka pa nga mag-design yan, Kuya Mitz.
Oo.
Kabilaan yung daanan.
Pwede rin.
'Di ba?
Pwede rin.
No. Ang ganda.
Kasi may ginawa kami, ganitong dalawang, ganyan. Yung bubong niya, ganyan dalawa.
Oo.
Tagusan.
Kung makakagawa ka, ito ah, suggestion lang.
Oo.
Ah, ano kaya yung maka-design kayo ng nagsuswing-swing din ng, oo, na nagsuswing din ng konti yung parang ginawa ng papayam ko.
Ah, yung kawayan.
Doon, kubo siya pero nagsuswing, parang swing-swing din siya na.
Oo. Pwede rin.
Kung ano lang, mga innovation ba na at least, 'di ba?
Oo.
At least ini-improve mo yung ano. Pero ang ganda na po nito, 8,500. O ano na ang hinihintay ninyo? Nag-update na po tayo sa presyo ng ito, magkano to pala?
Bali, ito, binigay ko to, 70.
70,000.
Oh.
Ah, maraming ano nito, long span.
Long span siya.
Ah, ang size ay maluwag na. Maluwag na.
6 by 12.
6 by 12 na po ito. O yan oh. 70?
No. Pero pagpawid lang, 45.
70,000 long span. Oh, pawid lang 45.
Yung nasa labas doon, yung nasa labas.
Oo. Oo, 45,000 pawid lang.
Oo, yung nasa labas.
O ayan oh. So ayan ha.
Oh.
Bili lang kayo, order na po kayo ng 8,500 at open na si Kuya Mitz sa pagpapa-order na ko, napakamura.
Oo. <laughs> Kay Kafarmer na ito ngayon.
Murang-mura na po ito sa 8,500. Ayan na.
Kasi sample niya.
<laughs>
<laughs> Sample ni Kafarmer.
Ito, ipopromote natin yan sa mga gusto magpagawa ng kubo.
Oo. Oo.
8,500 lang. Actually, lalagyan natin ng ano yan, ng price doon sa 8,500 sa mga gustong magpagawa, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Para at least direct na kay Kuya Mitz yan.
Tapos, pwedeng magpicturan.
Yes. Ang ganda po mga ang ganda nito.
Pag kulang, kapagandahin mo na, develop na lang.
Pag maliit ang garden ninyo, pwede pang roof deck pa ito.
Oh, pwede.
Pwede, ano? Paano niyo pala ginagawa niya yung rooftop?
Sa rooftop.
Kunyari, assemble doon, ano?
Binabaklas lahat, tapos doon asimulin.
Baklas. Oo.
Oh.
Assemble lahat yan.
Ayan. So ayan po mga ka-farmer, tayo po ay pinaunlakan ni Kuya Mitch ng 8,500 na kubo. Ayan, ito palang sabi niya yung kubo mo gawa na. Iniisip ko yung pangduwende na ano. Pero available pa rin po yung panduwende.
Available pa rin. Pwede pa rin yun.
Oh. Oh, pwede pa rin po kayo magpagawa ng pangduwende.
Oh.
At ito naman pang tao na. Ah, galing, galing, galing nito.
Pantao na ngayon yan. Lumaki na.
Oo. Oo.
Oh.
Tambayan to na sakto lang ano.
Tambayan na yan. Kape yan. Oh.
Galing. Oh, sa maliit po na space, garden sa harap, pwede kayong magpagawa.
Space. Oh.
Mga nangangarap ng kubo na walang space. O, ito na ang para sa inyo. Oh, di ba?
Yan, maganda.
Okay na.
Saka maliwanag sa taas.
Ay, salamat naman. Oh, tapos na naman tayo.
Eh, thank you. Salamat.
Oh, Kuya Mitch, imbitahin nyo na. Nandito po tayo sa Arayat. Telephone number. Hindi kabisado.
Dati pa rin. <laughs> DNS Bamboo Craft.
<laughs> Lalagay po natin yung telephone number. Ayan. So, ayan. Thank you po, thank you.
Thank you. Salamat, salamat.
At syempre, pag may kubo, may buhay.
May buhay. Salamat.
<laughs> May buhay ang buhay.
Oh.
Ayan. Ito, malaki. Magkano naman to? Same?
140.
140,000. Long span na rin to, ano?
Long span din yan.
Ayan, mga farmer. Oh, saan ka pa?
Thank you.